Lagay ako ng paminta powder. Kaunti lang. Garlic powder. Pangbaon to ng mga bata guys.
Ang sabi ni Mama.
Ayan. Magic sarap. Dito yung sponsor guys. Ito lang talaga yung aking daily use pag nagluluto. Haluin ko sa aking malinis na kamay. Massage-massage lang. Hindi na ako nagpapabaon guys ng nuggets kasi bukod sa mahal ay ano pa. Hindi na afford namin bumili ng nuggets. Eto guys, makakatipid kami kasi yung buto-buto nito, pwede siyang ihalo sa mga gulay. Yan. Isang kilo lang to guys. Hindi na, kasama na yung buto-buto doon. Lagay din ako guys ng crispy fry original. Kaunti lang kasi meron na tayong nilagay na pampalasa. Siyempre haluin uli natin.
Ano
Hmm?
Ah.
Ha?
Doon.
Chicken. Tinatanong ng anak ko kung ano daw to. Dinosaur.
Dinosaur beef.
Yeah, dinosaur meat. Yan. Gagamit ako dito guys ng breadcrumbs. Meron tayong one egg. Same lang din ng ginagawa ko. Lagay sa egg. Breadcrumbs. Kuha. Lagay sa egg. Breadcrumbs. Yan.
Ayan na guys lahat.